Lalo pang dumami ang mga nabiktima ng paputok sa pagsalubong pa rin po sa bagong taon. Sa huling datos nga po ng Health Department kahapon, umabot na sa three hundred forty ang naitalang firecracker-related injuries sa buong bansa. one forty sa mga yan ang naitala sa loob lamang ng unang araw o yung pong kahapon na selebrasyon. Ayon sa D O H, karamihan sa mga biktima ay puro nineteen years old pababa at halos puro kalalakihan.
Samantala sa iba pang mga balita, hindi lang mga paputok ang nakadali sa ilan nating kababayan nitong bagong taon. Sa Tondo dyan po sa Maynila, isang lalaki naman ang isinugod sa ospital matapos tamaan ng ligaw na bala. Nasa labas raw ang biktima nang maramdaman niya ang biglang pagdurugo sa kaliwang kamay. Agad namang nalunasan ng lalaki at nasa maayos ng kondisyon. Sa huling datos ng Philippine National Police, anim na ang kabuuang kaso ng ligaw na bala sa buong bansa. Apat ang naitala sa Metro Manila at tig-isa naman sa Central Luzon, maging sa Zamboanga.
Samantala pa rin, bumagsak po naman ang kalidad po ng hangin sa Metro Manila matapos nga ang walang tigil na putukan sa pagsalubong sa bagong taon. Kahapon po'y nabalot ng makapal na smog ang mga gusali sa ilang lungsod gaya nga po sa Mandaluyong, Parañaque at sa Pasig. At ayon po sa monitoring ng Swiss research firm na I Q Air, bumagsak sa unhealthy level ang polusyon sa hangin sa N C R kahapon. Isa tuloy ang Metro Manila sa may pinakamaruming hangin sa buong mundo noong New Year. Babala po ng mga experts ha, ugaliing magsuot pa rin po ng face mask dahil posibleng magdulot ng ubo, sipon, allergic na rhinitis at maging sakit sa baga ang labis na exposure sa maduming hangin.
Nagbig- Samantala, nagbigay naman ng kani-kanilang mensahe para sa bagong taon ng Pangulong Bongbong Marcos Junior maging si Vice President Sara Duterte. Si P B B M nagbalik tanaw sa mga dumaang kalamidad sa bansa. Pinaalalahanan niya ang katatagan ng mga Pinoy sa pagharap ng iba't ibang pagsubok sa pamamagitan ng pagkakaisa at pagpupursige. Binigyang diin naman ni V P Sara ang mga pagsubok na pinagdaanan ng mga Pilipino sa nakaraang taon. Nagpasalamat din ang Vice Presidente sa walang sawang pagmamahal sa bayan na ipinamalas ng mga Pilipino.
Samantala po naman sa lagay po ng panahon, nagbabala po ang PAGASA sa isang bagyo na posibleng mamuo o pumasok sa Pilipinas ngayong pong Enero. Posible raw pong maglandfall ang bagyo sa Eastern Visayas o Caraga Region sa Mindanao. Hindi po naman inialis ng PAGASA ang posibilidad ito'y na ito'y lumihis at hindi na tumama sa ating kalupaan. Sa ngayon po, nanatiling maulan ang panahon sa ilang bahagi po ng bansa dahil pa rin po sa Intertropical Convergence Zone o I T Z Z. Makakaapekto pa rin ang shear line sa Metro Manila, Calabarzon, maging sa ilang bahagi po ng Central Luzon at sa Bicol Region. Habang magkakaroon po ng mga manakanakang pag-ulan sa Batanes, Ilocos at sa Cordillera.